Hey, nandito kami. Ayan. Dagat. Yeah. Dito lang kami. Sumama na naman ako. Hindi ako nakakapag-video kapag ano. So, yan. Ayan. Dito kami nakaupo. Yan. Diyan. Yung medyo may alon-alon na siya. Ayan. Hindi ko alam nasan yung among ko. Ayan. So, yan mga guys. Hello! Hello, hello, hello!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need Are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life.
Take a photo. Ayan. Oh my G. Ayan. Ubusin natin. Kasi kailangan natin magligo. Oh my G. Oh my G. Ayan. Yan. Palibot. Tapos pwede ka rin mag-ano dyan na yung mga, di ba, nagpapaitim sila, yung ganon. So yan. Ang daming tao. Doon, dito okay lang sila. Pag ako, na ano dito, <laughs> hindi ko magla-live. Ayan. Pag nabasa yung cellphone ko, di wow, di ba? Ayan, nasa gitna na ako. Low tide siya. Ayan, tingnan mo yun. My G. Ayan. <laughs> Nasa gitna ako ng dagat. <laughs> Kasi low ano sila. So, yan. Gusto kong umihi. So, pag nabasa yung cellphone ko, wagas. Wagas. Ayan, flying. Dahil low tide. Low tide. Ayan. Yung ama ko lumayas na. Ayun. Ayan, umalis na yung kasama namin. Doon may sounds. Doon din kami nagdagat no minsan. Ayun. So, yan. Pag nabasa ang cellphone, di wow. Di ba? Wow. Susay! Susay! Hello! Nasa gitna ako ng dagat. So, umihi. Umihi tides. Happy-happy lang kasi pagkasama ko yung kapatid ko, hindi kami makapag-swimming. Ayan, oh my God!
Silent na lang, magsa-sounds na lang tayo mamaya. Okay. <laughs> Medyo umaalon-alon na. Umaalon-alon na. Bye-bye. Uwi na kami. Uwi na. Uwi na. Uwi na kami. Uwi na.
Hello mga kainday ko, nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-video. Ito, naligo na rin ako. Ito yung nabili ko doon sa ukay-ukay na short. Ayan. Oh, di ba? Ang laki ng tiyan ko. Ayun. Ayun mga kainday ko, nakauwi na kami. Nakakain na kami na souvlaki. Pasensya na kayo. Ang itim ng labi ko. Ayan. So, it's already... Ayan, nakikita niya. Ayan mga kainday ko. Ayan. Nakapagsampay na rin ako. Umalis na sila. Kaya nakapagsampay na ako. Ayan. So, yan mga kainday ko. Lumayas na sila. Ako hindi aalis. Ito yung ano namin. Diba? Sandali lang. Ito yung mga halaman ni Lola. Ayan. Ito yung front namin. Layo pa yung dagat dito. Nasa baba-baba. Ito ayan. Ito yung front namin. Ganyan. Yung front namin. Ito yung building. Ayan mga kainday ko. Ang ganda. Kaya na dito ka pala nakaupo. Ayan. Tapos siya, yan doon sa garahe namin. Tapos yung banda doon. Ano. <laughs> Ayun. Ayan mga kainday ko. So, hindi ako lalabas. Tinatamad ako. Hindi ko rin pinuntahan yung kapatid ko. So, I'm itim-itim na talaga. Ang buhay OFW. Kung minsan kahit na ayaw maligo, kahit anong, kung talagang maitim, iitim. So, yung papaya soap na lang talaga ang magbibigay ng ganda. So, yun. Yeah. Ano pa? No. Ayan. Lagi nakikita sa aking video. Ayan. Hindi ko alam kung kakain pa ako. Ito yung grapes na binili ko. Tig 2.50. 2 euro and 50 cents. Ay, may melon. Yan na yung grocery naman. Ayan. Tapos dito ako natutulog. Kasi wala akong kwarto dito. Ito yun, dito yung tulugan. Naglalaba rin ako ng aking mga damit namin na konti. Yung white, nilabhan ko yung white kasi sa alaga ko. Tapos ito yung mamaya. May dalawang kwarto lang. Ayun. Ayan. <laughs> So, yan mga kahinday ko. Ayan, nakipag-Starbucks din kami ng kapatid ko. Ayan. So, in-order ko yung Java. Mali mga binigay nila. Tapos, ito, yung favorite. Hindi nila lalagyan.
Yan. Tapos tubig. Tapos bumili din ako ng dalawang ganito na remembrance. Ayan. Ayan. Nandito kami sa loob ng Starbucks sa kanya. Ayan. Ayan.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.